Matatawa na lang ho tayo ng mga katanungan ng ating mga kababayan ho, mga kaibigan. Sino namang hindi matatakot dyan? Kahit general pa tayo, mga kaibigan. Hindi pwede na hindi tayo matakot sa lindol. Takot ho tayo lahat. Sino naman hindi takot dyan? Oh, takot ho tayong lahat, mga kaibigan. Alam po natin yan. Matatakot na matatakot ho tayo kahit gaano pa yan. Oh, kahit gaano ka pa kasama sa mundong ibabaw na ito, pag ganito po ang mga pagyayanig po ang darating sa ating mundo, sa ating bayan, sa ating bansa, kung saan man tayo nakatayo, mga kaibigan, just to be it, we are going to be afraid. No? Matatakot ho tayo. Huwag magtanong na matatakot ba raw ako? Takot eh! Just for me to focus lang kasi during the time, around 9:43 a.m. in the morning, nagka ano po tayo, mga kaibigan, no? So, yan ho, mga kaibigan, kasi hindi po natin alam kung ano po ang eksakto na lokasyon ng pagyayanig na to kasi bihira lang to, di ba? It's so seldom na darating ho. Hindi natin alam yan. Sino naman hindi matatakot kahit gaano kapag 24 general pa ho tayong ranggo natin, mga kaibigan. Pag lindol na ho, takot ho tayo. Walang ranggo-ranggo dyan, walang mayaman dyan, walang ano. Yan ho ang totoo. Na malapit na hong darating ang isang nag-iisang lumalang sa mundong ibabaw na ito. Kahit kaano ka pa kasama, matatakot ka rin. Matatakot ka rin kahit gaano ka pa kagahaman, gaano ka pa kasakim, kakurap sa bayang to. Matatakot ka kapag tumama ang lindol sa ating bayan. Just be it on that. Walang ranggo dito. Walang mayaman rito, mga kaibigan. Kaya isa lang po ang masasabi ko, manalangin tayo sa Diyos na kung saan siya po ang lumalang sa ating lahat. It's only the God to have a right. Either bawiin niya buhay lahat ng tao sa mundong babaw na to. Because God created this world a perfect creations. Alam ba ho natin kung bakit nagyayanig, bakit maraming mga El Nino, mga La Nina na yan, mga hurricane na yan, mga anong ibig pa sabihin, earthquake na yan. The only doing by the people of this universe. Sino bang i-blame natin? Sino ba? Sino ba ang may kasalanan nito? Ang tao.
Tayo ba ho lahat? Ang gobyerno ba? No. Lahat ho tayo may kasalanan, mga kaibigan. Lahat ho tayo may kasalanan sa mundong ibabaw na ito. Let's say, for example, yung those people who are against by mining. Yes po, yung mining ho, mga kaibigan, is a big violations by the nature. Not only by the law, against the law of the land, but it is against the law of God. No, mga kaibigan. Pero, lahat na ba yan ay tama na ba ho yan? Nabasihan? Yes po, tama po yun. Because under the law. But, sino ba i-blame natin? Yung ba mga may-ari ng mga malalaki? Yes! Sila in the first place. Pero tayo rin lahat. Yung ginagamit nating cellphone ngayon, yung gold, yung silver nito, saan po galing? Di ba sa mining? Yung relo na ginagamit ho natin, di ba ang ginagamit ho nito ay from mining? Yung bahay ho natin, yung bakal, saan po galing yan? Mining. Yung semento, yung buhangin, saan po galing? Sa mining ho lahat. Kaya tanggap-tanggap ho tayo lahat, mga kaibigan. Yung jam ng ating bahay, di ba? Yung mesa natin, di ba? Unti-unti nating inuubos ang binigay ng Diyos sa mundong ibabaw na ito. Sino ba i-blame natin? Yung na may-ari ng mga furniture? No, tayo rin lahat. Kasi tumatangkilik rin tayo. Yung magagandang mesa, yung magagandang kahoy, pinuputol ho natin. The virgin forest is nothing in this country. Wala tayong tinatanim, palagi na lang tayo pumuputol. Not like in other countries, especially in Japan, pag ikaw po'y pumuputol dyan ng isang puno ng kahoy, you must be to plant at least 20 to 35 pieces of the tree. Oh, ganun ho. Dito sa Pilipinas, pinuputol yung mga malalaking kahoy. The virgin forest was so clean because kinakaingin. May tinatanim ba ho tayong kahoy dyan? Wala. Kaya tanggap-tanggap po tayo. Tumatangkilik tayo ng magagandang misa ho natin, magagandang kahoy sa jam ng ating bahay. Yan ho, mga kaibigan. Big violations of the human society and the human evolution and civilizations. It is not all about by the business who are this. Tayo rin lahat. Baka sabihin ng iba, oh, bakit may maraming mga pagyayanig po sa buong sanlibutang ito? How many barrels of crude or everything, yung oil na pinapump every day? Like for say example, in other countries, in Arab countries, in many Middle East countries, they are pumping oil It's all about 500,000 to 1 million barrel a day. Saan na pupunta yung mga tectonic plates? Kaya may pagyayanig po sa mundong ibabaw na ito. Yan po ang sinasabi, nasa Biblia ho yun, mga kaibigan. Nasa Biblia, palapit ng palapit na darating ang Diyos. In Jeremiah chapter 10 verse 10, may malaking pagyayanig na darating sa mundong ibabaw na ito. That the Philippines is under of this, mga kaibigan. But the Philippines is only the country and all over the world na nandito ho lahat. Ito po yung pinakamamahal ng Diyos. Kasi dito dumarating, dito rin tumayo si Hesus Kristo. Dito siya. Balibaga ba, nanambal. Yon. Maraming hindi alam na mga study-study na yan. But there is a prophecy na babasa ko, nakikilabutan yung ano ko eh. Yung balahibo ko sa dito, sa tingkoy. May mga propesya ho. It's all about one year ago that I reading that prophecy na hindi ko lang pinapansin. Na may darating mga pagyayanig po na malaking mangyayari sa Visayas at sa Mindanao sa darating na ganitong ano, mga kaibigan. Even yung COVID, nasa propesya ho yun. No, mga kaibigan. So, hindi ko na pinapaniwalaan na masyado, pero nangyari siya. Yung pagkatapos nito, mga kaibigan, according to the prophecy, hindi yun sa according sa akin, Maynila, tatagos doon tatapusin ang pinakamalaking pagyayanig. Either 2024 from October to December or 2025 in the first month of 2025. Accordingly to that prophecy. Hindi ko na yan ano, mga kaibigan, pinupost kasi matatakot ho tayo, mga kaibigan. Tao rin tayo. Maraming maraming salamat ho.